Ay, magandang hapon mga guys. Pauwi na po tayo. Location po tayo sa Riyadh. Buhay abroad. Minsan masarap. Itong pinakamalungkot na buwan guys. Ang ta- buwan ng Pasko. Papasko tayo na malayo sa pamilya. Sige lang, laban lang. Kakayanin din. Makakaalpas din tayo. Uh, time check guys, five twenty. Malamig ang gabi mga pards. Ah, shortcut shortcut lang tayo ng daan. Uh. Pag kayo pala dito guys, baguhan kayo sa Saudi, magmaniho rito. Mas maganda pa, ma-advise ko sa iyo na, na lane guys, sa gitna lang kayo parati. Kasi anytime man na mag-left ka or mag-right, hindi ka mahihirapan pumasok. Parang always naka-ready ka ba? Maliwanag pa guys, ano? Ay. Anong ginagawa mo? Ah, ah. Okay lang yan guys. Laban, laban lang. Laban, laban lang. Ang luwag ng daan. Parang nilalamig ang mga tao ngayon guys. Kaya hindi sila lumalabas. Kasi nga malamig. Kakaliwa tayo dito guys para shortcut shortcut lang tayo. Hindi na tayo dadaan sa mga maraming traffic light. Ganyan ang diskarte pag bumabiyahe. Okay guys, bye bye guys. See you next video. Ah, yung hindi ko pa pala guys nabisita, babalikan ko kayo mamaya pag hindi na po busy. Okay, God bless po.